Atain muna tayo.
Phone ringing off the hook, man, I just woke up. Turn it off and start the day. Ease into it, hold up. Haven't got the pot hot yet, I need to post up. Get a little sun on my face before I start a day. I just need to meditate. Best believe I'm gonna make moves with it, but I take time, won't reciprocate. Sipping juice, keeping it in tune when I levitate. Then I know that it's time to strike. Phone ringing off the hook, hook. Turn it off and start the day. Ease into it, hold up, hold up. Hot, hot, yet I need to post up, post up. Start a day, I just need to meditate. Best believe I'm gonna make moves with it, but a time won't reciprocate. Sipping juice, keeping it in tune when I levitate. Then I know that it's time to strike. That it's time to strike. That it's time to strike. That it's time to strike.
Huwag ka nang umulan. Sa tayo. Magkano ate? Sige ate, kunin ko na ito tatlo.
Dito ako sa ano, sa Litex, alright.
Kaya magkano yung papaya? Kaya mo isa sa Ito gusto. Ito pa. Kilo mo.
Yeah, malaki.
Sarap yan, lodi. Uulan na. My God, sana tayo. Hey, baka masunog. Oh, hindi na kayo mga kaps. <laughs> Alright. Lodi, sunog. Nagsunog. Alright, nabasa tayo mga kaps.
Hey yo, what's up mga Cubs? Kumusta kayo? Naimbag na malem, naimbag na aldaw. Matak gaya mi ti merienda. Papaya, hmm, pinya, ammom ti pinyan, ha? Ti pinya, pampalasa, pampaimas, ha? <laughs> Joke lang.
Yeah, boy.
Ken gimatang iti ko ni, ti intuno nga saba. Hmm. Kita data. Nakita yo, oh, intuno nga saba, naimas aton. Hmm. Kakalpas ko nga nag-gym. Hmm. Nag-gym ako. Hmm. I-workout ko na tayo ko, naglagsak kami no. Legs. Uh, adak man ito yung tan. Adak man ito yung tawul yun. Hmm. Lumauma kayo. Nabalin nyo malat nga i-skip ato video. Hmm. Basta, bati ka tayo, like, comment, and share mo latan. Alright. Yan, nay, uh, simpa ko na ito yung ginatang ko. Ha? Wala lang. Iwa-iwa up time. Alright. What? Ammo yung uh, kanayon nga iti tawol ti likod ko. Kami, idi high school ak idi, kanayon ti basketball may, kanayon ti dayo may, at ta, nalingling ka, kanta nga sukat ti brief mo, kanta sukat ti pantalon mo, uniform mo, oh, nya, nya nga tata. Hmm. Nagbalay na ti lamisan ti likod mo ang balong. Hmm. O ano na yun. So nga tata mo yun, no, apay kami kanayon nga ti tawol ti likod ko. Ah, amo yun ah.
Yan. May ko pay galipan na ito'y ginakdatang ko ah. Alright. Aysen. Uh, naisagana kami nga lamutan ko. Mm. Ito na yun. Pinya. Pinya nga iwak-iwak. Ang asin na. Mm. Pinas. Sili. Sili na agad. Mm. Alright. Tapos di papaya. Mm. Iniwa papaya. Dimas. Sa papaya mo lang natin eh. Tapos, damit niluto nga ko ah. Sa diwa nga inalsuman. one hundred grams nga inapoy. Mm, mga ano eh. Mm, mangan tayo, inalsuman nga sa diwa. Ginalit na papaya. Pinya nga pampaimas kung pamparaman iti kwa. Apoy, mas nakagasot na grams. Hmm, mangan tayo na po, tayo. Basta nga mga sukol.